Okay po, panoorin po natin ang last minute bakbakan ng 5K Kicks versus Alibokya. Del Carmen tumira ng 3 points. Pasok, tumingin pa sa fans. Ano kayo? At ang ating score, 92-96, 1.15 seconds left. Ayan, nakikita po natin, lamang ang Alibokya. At ito naman ang Alibokya, nagdi-dribble, nagdi-dribble. Drumay boy, nasundutan, nasundutan, pero naagaw pa rin sa kanyang bola, pinasa sa kakampi. Drumay, wala. Tinira ng kakampi, oy, wala, sablay. Ito ngayon, 5K Kicks, nagdadalang bola. Easy lang daw, easy. Pinasa kay Del Carmen, sumundot pa yung kalaban, tumira ng tres. Bang! Ano kayo? Panis. Isa lang lamang, oh. Isa lang lamang ng Alibokya, oh. Alibokya. Alibokya, Nabokya, nagdi-dribble ng bola. Pinasa kampi sa 3 points, binalik ulit sa kanya. Drumive. Tumira na sundutan. Tumira ulit, pinasa sa kakampi. Pinasa ulit, nilabas, nilabas ang nilabas, tinira ng 3 points. Oy, wala, tumalbog yung bola. Oy, na-rebound na kakampi niya. Pagka-rebound ng kakampi niya nang gagawin, tinira, papa, bang! Pasok! Lamang ang Alibokya ng tatlo. Timeout ang 5K Kicks. Ganda ng laban, guys. Ayan, hiyawan, sigawan. Ang mga fans ng Alibokya. Siyempre, paano ba naman di kasi sigaw? Eh, lamang sila, no? 98-95. Ito na lang, 25.5 seconds left. Ano kaya gagawin ng 5K Kicks? Drumive, drumive, drumive. Oy, may foul. Oy, sa baba lang ba? Kita nyo ba? Di ba out of shooting? Out of shooting sana yon, guys. Ready siya mag-free throw. Pero hindi siya binigyan ng free throw. Sa baba lang daw, sabi ni referee. Okay. Doon ka sa baba. Doon ka. Baba, baba, baba lang, baba. Line inbound lang daw, sabi ni ref. Okay, ito na 5K Kicks. Uy, pinasa sa malaki sa ilalim. Ang galing naman, kinalabaw pa, kinalabaw pa. Kinalabaw. Ito ngayon, Alibokya, nagdi-dribble. Siyempre, lamang sila ng isa, iisihan nila yan. Oy, nakalusot, pinalpal. Uy, sayang, wala sumunod sa 5K Kicks, oh. Rebound ng Alibokya. Oy, Alibokya, Alibokya, Nabokya, nagagawa ng bola. Oy, pinaul, pinaul. Natin, masusubukan ng free throw na Enteng. Unang free throw, oy, pumasok. Grabe ka na, kabisote. Ito, pangalawang free throw, sabi ni ref. Papasok kaya? Oy, pumasok pa rin. Yun ang masaklap doon. Timeout ang 5K Kicks. 5.5 seconds left, oh. Okay, 5 seconds ang natitira. Inbound ng 5K Kicks. Sanchez nag-iisip kung kaganino ipapasa. Kaganino ipapasa. Pinasa kay Del Carmen. Del Carmen. Del Carmen nag-iisip. Oy, tumingin sa oras. Oy, nasundutan. Nasundutan. Tinira. Oy, pumasok pa. Ang saklap naman yun. Ba't ka kasi lumingon? Wag kang lilingon pag ganun. Alam mo nang merong mabilis sa harapan mo, lilingon ka. Talo ang 5K Kicks. Talo, guys. Gandang laban.